Isipin mo, isang mainit na gabi ng tag-init, nagre-relax ka sa veranda, tapos bigla, nakakainis na lamok, sinisira ang ganda ng gabi. O kaya naman, nagluluto ka ng hapunan at gusto mong bigyan ng kakaibang lasa ang ulam mo. Pero wala kang makita kundi asin at paminta lang. Paano kung sabihin ko sa'yo na ang solusyon sa dalawang problemang yan ay iisa lang at pwede pa itong tumubo mismo sa bintana mo o sa hardin? Ngayon, pag-uusapan natin ang top 5 na pampalasa na kailangan mong itanim. Hindi lang sila magpapabago sa lasa ng mga luto mo, kundi magsisilbi rin silang natural na proteksyon sa bahay mo laban sa mga peste. At pangako ko sa'yo, magugulat ka kung gaano pala karaming gamit meron ang iba sa kanila. Marami ang nag-iisip na mahirap magtanim ng mga herbs. Pero sa totoo lang, alam na ng mga ninuno natin ang bisa ng mga halamang ito. Ginagamit na nila sa pagluluto at pampalayas ng peste sa bahay. Hindi ito bagong hack, kundi matandang kaalaman na madali nating magagamit ngayon. Dagdag lang tayo ng konting agham at praktikal na tips para dito. Nangunguna sa aming listahan ang tunay na reyna ng kasariwaan at marahil ang pinakakilalang halamang pampalasa, ang mint. Siyempre, paborito natin ito sa tsaa, nakakapreskong mojito o bilang palamuti sa mga dessert. Ang malamig at nakakapagpasigla nitong amoy ay pamilyar sa ating lahat mula pagkabata. Pero handa akong pumusta, hindi mo pa masyadong naiisip ang pangalawang buhay nito. Sa totoo lang, ang mint pala ay isang makapangyarihang natural na tagapagtanggol para sa iyong bahay at hardin. Ano ang sikreto nito? Nasa mataas na nilalaman nito ng mentol. Ang matapang, malinis, at para sa atin ay napakabango nitong amoy ay hindi matiis ng maraming peste. Pangunahin na dito ang mga nakakainis na lamok at ang mga langgam na tila nasa lahat na ng lugar. Ang mga bakas ng langgam ay basta na lang mawawala kung may halaman ng mint sa dinadaanan nila. Ang mga lamok naman ay iiwasan ang inyong veranda o bukas na bintana. Pero hindi lang yan. Ang matapang na amoy ng mint ay ayaw din ng mga daga, kaya ito'y isang mahusay at ligtas na katulong sa pagprotekta ng iyong bahay, lalo na kung meron kang rest house o bahay sa probinsya.
Paano mo magagamit ang superpower na ito? Napakadali lang. Magtanim ka ng mint sa mga paso at ilagay ito sa mga bintana, sa balkonahe o malapit sa pasukan ng bahay. Isang mahalagang tip, ang mint ay medyo agresibong halaman. Mabilis itong kumalat at maaaring sakupin ang buong taniman. Kaya naman, ang pagtatanim nito sa hiwalay na mga lalagyan or paso ay perpektong paraan para mapanatili itong kontrolado. Maaari ka ring maglagay ng mga bungkos ng sariwa o tuyong mint sa mga cabinet sa kusina. Simple lang, epektibo, at napakabango. Susunod naman at sa pangalawang pwesto ay walang iba kundi ang ating paboritong basil. Ay yung mabango, medyo matamis na amoy na yan. Kaagad pumapasok sa isip ang maaraw na Italia, ang makatas na kamatis, at syempre, ang sikat na pesto sauce. Ang basil talaga ang kaluluwa ng Mediterranean cuisine. Pero ang husay niya sa pagluluto ay isa lamang bahagi ng kwento. Ang totoo niyan, ang basil ay epektibong panlaban sa mga langaw at lamok. Ang matapang nitong essential oils ay lumilikha sa hangin ng di nakikitang mabangong harang o panangga na hindi gusto ng mga lumilipad na insekto. Natural sa kanilang umiwas sa lugar kung saan mabango ang basil. Kaya naman, mainam itong gawing buhay at magandang panlaban sa peste sa inyong bahay. Ang pinakamagandang gawin ay maglagay ng malusog at malagong paso ng basil mismo sa gilid ng bintana ng inyong kusina, lalo na kung mahilig kayong magbukas ng bintana tuwing mainit ang panahon. Isipin ninyo, nagluluto kayo at mayroon agad kayong mapipitas na sariwang dahon para sa inyong salad o pasta. Kasabay niyan, sigurado kayong ligtas ang inyong bintana mula sa mga dumarating na insekto na humuhuni. Ang pag-aalaga nito ay hindi naman mahirap. Gusto ng basil ang maraming araw at regular, ngunit hindi sobra-sobrang pagdidilig. Kaya hindi lang ito basta pampalasa. Ito ang inyong masarap at napaka-epektibong bantay sa kusina. Nasa ikatlong pwesto natin ang marangal at mabangong rosemary. Ang matapang nitong amoy na parang pino at may halong resin ay hindi mo mapagkakamalan. Mabilis nitong dinadala ang isip natin sa maaraw na baybayin ng Mediterranean kasama ng mga inihaw o nilutong karne, manok o patatas. Nagbibigay ang rosemary ng hindi kapani-paniwalang sarap at yaman sa lasa ng pagkain.
Pero habang nag-e-enjoy ka sa sarap na dulot nito sa pagluluto, ang halaman na ito ay tahimik, ngunit napaka-epektibo palang lumalaban. Ang matapang at konsentradong amoy nito na siyang nagugustuhan natin ay isang malakas na panlaban o repellent para sa mga lamok at ilang uri ng gamo-gamo tulad ng sa repolyo. Ang amoy na ito ay parang red alert. Ito ang dahilan kung bakit sila lumalayo. Paano mo naman ito magagamit bilang proteksyon? Magtanim ng isang maliit na rosemary sa isang malaking paso at ilagay ito sa iyong patio, veranda o maaraw na balkonahe. Hindi lang maganda sa paningin ang luntiang dahon nito, pero magsisilbi rin itong proteksyon sa paligid. Sa hardin naman, pwede mo itong itanim malapit sa mga tanim na repolyo or beans para paalisin ang mga peste. Ang maganda pa, gustong-gusto ng rosemary ang araw at ayaw nito sa sobrang tubig, kaya medyo madali lang alagaan. At mamaya, ibubunyag ko sa inyo ang isang nakakagulat na trick gamit ang rosemary na perpekto para sa inyong barbecue at mga salo-salo sa gabi sa tabi ng apoy. Punta na tayo sa pang-apat na item sa listahan natin at ito na nga, ang kaniyang kamahalan, ang lavender. Sa sandaling marinig ang pangalan nito, naiisip na agad natin ang malalawak na bukirin ng lila sa Provence at naaamoy natin ang malumanay, nakaka-relax na bango ng bulaklak nito. Sobrang paborito ng mga gumagawa ng pabango ang lavender. Ginagamit ito sa aromatherapy para pampatanggal ng stress. At ang mga maliliit na sachet o supot ng pinatuyong lavender ay klasiko na talaga para pampabango ng damit at proteksyon sa mga aparador. Pero alam nyo ba, ang bango na nakaka-relax para sa atin ay parang bangungot naman para sa maraming insekto. Ang lavender ay subok na sa napakaraming taon bilang pantaboy ng gamo-gamo. Kaya naman noon, ang ating mga lola ay naglalagay ng lavender sachet sa kanilang mga aparador kung saan nakalagay ang mga damit na gawa sa wool. Pero hindi lang doon nagtatapos ang natatanging kakayahan nito. Hindi rin ito gusto ng mga pulgas, langaw, at syempre ng mga lamok. Hindi talaga nila matiis ang kakaibang bango nito. Pwede kang magtanim ng lavender sa hardin at gawin itong maganda at mabangong border o kaya naman sa paso sa balkonaheng nasisikatan ng araw. Ang mga buke ng sariwa o pinatuyong lavender na inilagay sa iba't ibang bahagi ng bahay ay hindi lang pandekorasyon, kundi may proteksyon din itong hatid.
At alam nyo ba, pwede rin palang gamitin ang lavender sa pagluluto. Konting pinatuyong bulaklak lang nito ay magbibigay ng bagong-bagong kakaibang lasa sa mga tinapay, panghimagas, o kahit sa mga putahe ng karne. Ito ay isang tunay na all-around na halaman. Pinagsasama ang ganda, benepisyo, at ang pambihirang bango nito. Panglima, at ang huli sa listahan natin ay ang thyme. Ito ay simple lang tingnan, pero napakalakas pagdating sa gamit. Isa itong mababang halaman, parang gumagapang sa lupa at may maliliit na dahon. May kakaibang bango ito, mainit at mabango talaga. Sa pagluluto, napakahalaga nito. Pinapatingkad nito ang sarap ng sabaw, sarsa, at lalo na sa pag-roast ng karne, manok, at gulay. Nagbibigay ito ng kakaibang bango at lasa na nagpapayaman sa putahe. Pero ang tunay nitong galing o ang pinakamalaking superpower nito ay sa hardin. Tunay itong bantay ng mga gulay mo sa hardin. Naglalabas ito ng sangkap na tinatawag na thymol. Ito ay natural na pamatay ng mikrobyo at insekto. Dahil sa amoy nito, mabisa itong pantaboy sa mga madalas na pesteng sumisira sa tanim, gaya ng hanip, whitefly at uod. Maraming bihasang hardinero ang sadyang nagtatanim ng thyme sa pagitan ng mga hanay ng repolyo, kamatis o talong. Sa ganitong paraan, parang gumagawa ka ng buhay at mabangong harang na proteksyon sa ani mo. At ang maganda, ganap itong ligtas para sa tanim mo at sa iyo. Napakadali ring alagaan ng thyme. Hindi ito mapili, mahilig sa sikat ng araw, at hindi kailangan ng madalas na dilig. Kaya naman, sa pagtatanim ng thyme sa hardin mo or kahit sa simpleng paso lang sa balkonahe, makakakuha ka hindi lang ng isang napakasarap na panimpla, kundi pati na rin ng mapagkakatiwalaan at natural na kakampi para magkaroon ng malusog at masaganang ani. Akala mo simple lang, di ba? Karaniwang mga halaman lang yan. Tanim mo lang, kalimutan mo na. Pero dito na nagsisimula ang tunay na kakaiba. Ang sikreto ay hindi lang sa pagkakaroon ng iisang halaman sa paso. Ang sikreto ay ang paggawa ng mabangong panangga. Magtanim ka ng mint sa paligid ng teras at makakagawa ka ng harang na ayaw tawirin ng mga langgam.
Ilagay mo ang mga paso ng basil at rosemary malapit sa bukas na bintana at pinto, at ang mga gabing tag-init ay magiging mas payapa. At heto pa ang hindi mo aakalaing bentahe. Ang usok mula sa sanga ng rosemary na inihagis sa nagbabagang uling ng ihawan ay mas epektibo sa pagtataboy ng lamok kaysa sa maraming kemikal. Hindi lang ito tungkol sa pagluluto at paghahalaman. Literal na para kang gumagawa ng maliit pero epektibong ecosystem na gumagana para sa iyo. Hindi lang basta nagtatanim ka ng gulay para sa ensalada. Bumubuo ka ng unang depensa ng iyong tahanan gamit lang ang lakas ng kalikasan. Kung gayon, gaya ng nakita ninyo, ang mga ordinaryong halamang pampalasa ay makapangyarihang gamit na 2-in-1. Pinapasarap nila ang ating pagkain at pinapagaan ang ating buhay sa pagtanggal ng mga di inaasahang bisita. Salamat sa inyong panonood hanggang dulo. Kung nahanap ninyo itong kapaki-pakinabang, paki-like at mag-subscribe sa channel para hindi mapalampas ang mga bagong ideya. Ngayon, tanong ko sa inyo, anong mga halamang pampalasa ang nakatanim na sa inyong kusina o hardin? At napansin nyo na ba ang kanilang superpowers sa paglaban sa mga peste? Ibahagi ang inyong karanasan sa comments.